Saludo sa mga tatay pero hindi sa ama namin. Anak-anak, tapos iiwan ng pala sa ibang babae. Hindi nang kontento kay nanay. Humanap pa ng iba. Sabi kayo, mga kagaya ni tatay. Kung nakontento lang sana siya at tayong inuna niya. Eh di sana kuntento tayong pamilya. Kaso wala eh. Nuna ang kalokohan eh. Grabe kayo, tay. Grabe kayo. Saludo sa mga bubuting ama, mga ama na handang magsakripisyo para sa pamilya. Mga ama na hindi iniisip ang mga sarili. Mabuhay lang ang mga anak. Sana katulad yung tatay namin. Kaya kayo mga kuya, kung papasukin nyo may buhay ng pamilya, alam nyo na, pag nyo gagayahin si tatay ah, mag-responsable kayong mag-asawa. At tatay sa magiging anak nyo. Huwag nyo iparanas sa kanila ang buhay na meron tayo. Mahirap pero andyan si nanay. Siya na nagsilbing tatay at nanay natin. Ang nagsilbing tatay para sa pamilya.